Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Sa layuning maihatid sa maraming pangtao ang mga kalooban ng Panginoong Diyos mula sa Biblia, buong siglang ipinag-imbita ng mga kapatid sa distrito ng Don Carlos Bukidnon ang Musical Evangelical Mission na isasagawa ngayong araw. Magbabalita si kapatid na S J Macalalad.
Salamat po, kapatid na Eliza. Ang gymnasium na ito dito sa bayan ng Maramag Bukidnon ang venue ng isasagawang Musical Evangelical Mission ng distrito ng Don Carlos Bukidnon na isasagawa sa araw na ito. Lubos na pinaghandaan ng mga organizers at performers ang pagtatanghal. Ayon kay Julia Faith Lopez, isa sa mga kakanta, alang-alang sa mga panauhin ay nag-ensayo siya ng kanyang aawitin.
Nag-practice rin po ako and gusto, lang, gusto ko rin po mapakita sa guest po na handa po kami and um, para po mapalaganap rin po ang mga salita ng Diyos.
Bilang District Music Team Advisor, tiniyak ni kapatid na Russell John Nicolas na makararating ang mensahe ng mga aawitin sa mga dadalo.
Lubusan po ang paghahanda namin sa isasagawang Musical Evangelical Mission dahil nais po natin na maliwanag na makarating yung mensahe ng mga awit sa mga panauhin. Ang mga performers po na magtatanghal po sa aktibidad ay mga kapatid po natin na may kani-kanyang talento sa pag-awit. Mula po sila sa iba't ibang mga lokal sa ating distrito na ang layunin po ay makatulong sa gawaing pagpapalaganap.
Kinasabikan ng mga kapatid sa buong distrito ang aktibidad na ito na kanilang ipinag-imbita sa kanilang mga kakilala, kaibigan at mahal sa buhay.
Inaasahan po ng aming distrito po na marami pong mga kakilala, mga mahal sa buhay ng mga kapatid na sa pamamagitan po ng ganitong aktibidad ay makita nila na ang Iglesia ni Cristo ay napakasaya. Nais po natin na marami po ang mga taong makakilala sa mga aral na sinasampalatayanan po sa Iglesia ni Cristo sa pamamagitan po ng I N C Original Music.
At yan po ang mga huling kaganapan dito sa Maramag Gymnasium Bukidnon. Ako po si kapatid na S J Macalalad para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Pagtulong naman sa komunidad sa pamamagitan ng Coastal Cleanup Drive ang sama-samang nilawakan ng mga kapatid sa distrito ng Zambales South. Ang mga pangyayari sa report ni kapatid na Jericho Bire.
Bilang pagmamalasakit sa kapaligiran at pagpapanatili ng kalinisan at kagandahan nito, isinagawa ng mga kapatid mula sa lokal ng Olongapo, Distrito Eklesyastiko ng Zambales South, ang Coastal Cleanup Drive. Dala ang kanilang mga gamit panlinis sa trash bag, naglinis sila sa Purok sais Lower Kalaklan, Bantay Bayan, Olongapo City. Sama-sama ang mga kapatid at sinikap na walang maiwan na anumang basura na maaaring magdulot ng polusyon sa karagatan. Pinangunahan ni kapatid na Mark Alvin Sumala, ministro ng Ebanghelyo, ang socio-civic activity na ito, kasama ang mga may tungkulin sa lokal. Napagod man sa paglilinis ang mga kapatid, subalit masaya silang nakipagkaisa sapagkat sinasampalatayanan nila na nakapagdulot ito ng kaluwalhatian sa Panginoong Diyos. Ako po si kapatid na Jericho Bire para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.